Hey guys, good morning. Kakagising ko lang pala. Anong oras na? 9:20 na ng umaga dito. Oh. So, babangon na ako kasi haharvestin ko na yung petchay na tinanim ko. Tapos, magluluto tayo ng ulam. Luto ko sinigang. So, yun lang guys. Bangon muna ako.
So, ayan na nga guys. Haharvestin na natin yung petchay kasi yung iba may bulaklak na. So, ihahalo natin siya mamaya sa lulutuin nating ulam. Tapos, naulan siya guys. Kunin na natin siya ng mabilisan kasi mababasa tayo ng ulan. Ayan o. Tingnan niyo guys. Na. Kuha na natin. Ito pa, malaki na to eh. Dalawa na to. Tataniman ko na lang ulit ito ng bago. Kunin natin yung mas malalaki guys. Ito. Di ba? Ito. Tataniman ko siya ng bago kasi may buto pa tayong natira nung tinanim ko to. Hindi ko siya nilahat kasi ang dami. Ayan. Kunin ko pa tong nandito. Hindi ko kukunin lahat. Titira ako ng dalawang pot. Diba? Ayan. Ayan na guys, yung ating na-harvest. Ang dami. Ito. Diba? Panghalo na tayo. Ngayon, hugasan natin. Kuha tayo ng hose. Ayan, hugasan muna natin ng konti bago ko ipasok kasi naulan. Ayan. Hindi ko nadala yung gunting guys, eh, kaya binunot ko na lang.
Diba? Ang dami nating nakuha ngayon ng petchay. Ito lagayan ko eh. Talsikan na ng putik. Yan na. Ganyan na lang natin. Ang dami. Ayan na. May tira pa tayo. Tapos guys, kukuha na rin tayo ng sili. Nilalagay sa sinigang. Ayan o. Hindi ko alam kung maanghang tong sili na to eh. Hindi ko alam kung anong tawag dito. So ito na lang yung ilalagay ko kasi parang walang nabiling sili na pangsigang doon. Dito, ang dami. Ayan o. Ayan. Siguro tama na tong 6. Ang dami pang bunga guys. Ito meron dito. Ayan. Ayan guys, meron na tayong panghalo sa ating sinigang. O, diba? So, yun lang guys. Thank you for watching. Yung ating talong, nakikita ko na ang bunga niya. Ayan o. Diba? So, ito na nga po yung na-harvest ko doon sa tinanim kong pechay. Ayan, ang dami niya. So, tatlong taniman lang yung kinuha ko kasi sobrang madami pala siya pag nakuha. Ayan, nahugasan ko na siya guys. At kita ninyo yung lagayan ko, ang laki. Tapos yan, ganyan siya kadami. Ayan, nahugasan ko na and ilalagay natin siya mamaya sa lulutuin nating ulam. O, diba? Nakalibre na kayo ng pechay pag magtanim kayo. Parang wala pa tong mga 3 weeks yan. 3 weeks. Ganyan na siya kalalaki. So, yun lang guys. Thank you for watching.